Alam mo kung gusto mong yumaman, dapat talaga madamot ka eh. Alam mo yun, dapat huwag kang bigay ng bigay. Hindi dapat ubos biyaya. Lalo na yung pagpapadala mo sa mga kamag-anak mo, yung pagpapahiram mo ng pera sa mga kaibigan mo, yung mga gastos na hindi naman talaga kailangan. Dapat maging madamot ka. Dapat maging makasarili ka. Dahil tandaan mo, kapag ka inuna mo yung sarili mo at nagdamot ka sa maraming tao, nakakaipon ka at nakakapagtipid ka eh. At itong pera na to, na matitipid mo at maiipon mo, makakapag-create to ng oportunidad para sa'yo eh. At yung oportunidad na makikreate mo, balang araw, sa kanila rin naman yun eh. Sila rin ang makikinabang. So ibig sabihin, hindi ka magiging totoong madamot. Ang ginagawa mo lang, nagdadamot ka, nagtitiis ka sa ngayon dahil parte ito ng sakripisyo mo sa buhay na balang araw, buong pamilya mo naman ang makikinabang.